Hi guys! Welcome back to my channel for today's video. Ito guys, magluluto na ako ng para sa aming dinner for tonight. Okay guys, keep on watching. Yan guys, nakasalang na yung aking kawali. Mainit na rin yung oil. Kaya pwede na ako magsimulang maggisa. Yan. Bali, ang igigisa ko ay garlic lang. And then, yan guys, naglagay ako ng sugar. Bali, tutunawin lang natin itong sugar. Yan guys, at dahil nag-caramelize na yung ating sugar, next step na ating gagawin ay ilalagay ko na itong pork. Happy Mother's nga pala, Happy Mother's Day sa lahat ng nanay all over the world.
Yan guys, tapos ngayon, maglalagay na ako ng pepper. Yan. And salt. Yan. And then, maglalagay na rin ako rito ng soy sauce. Naglagay pala ako dito guys ng ano ha, 1 cup of water. Kasi syempre, papalambutin pa natin itong pork. Guys, check natin kung malambot na yung ating pork. Medyo matigas-tigas pa ng konti guys.
Guys, ganito rin ba kayo magluto ng estopado? Yung tinutunaw muna yung ano, kinakaramelize muna yung sugar. Kasi ako ganito ako magluto, ewan ko lang sa inyo. Kasi syempre, kanya-kanya tayong style ng pagluluto, di ba? Kumbaga, technique. Ito yung technique ko sa pagluluto ng estopadong pork. Kahit sa pata, ganun din. And then, maglalagay rin ako dito ng banana blossom. Yummy! And then, maglalagay rin ako rito ng boiled egg. Yan. Ito na guys, ang finished product ng aking estopadong baboy. Ready to serve na para sa aming dinner for tonight. Wow, yummy!
Yan guys, nakatapos na naman ako ng panibagong video. Kaya kung bago lang kayo dito sa channel ko, please like, share, and subscribe na rin. And pakiclick nyo lang yung notification bell para palagi kayong updated sa mga video ko pa ang gagawin. Bye! Keep safe everyone! Happy Mother's Day everyone!